Hi, Jmouse here. Welcome po sa TPC Team Aces. mag po ako sa inyo ngayon ng isang business opportunity na makakatulong sa inyo kung hanap nyo ay extra income. Halos lahat naman po ng Pinoy sa loob at labas ng bansa gumagamit ng load para makatawag, makatext, at ang isa sa nagiging popular ngayon ang mobile internet. Pero ang tanong, kumikita po ba tayo? Siyempre, ang sagot po dyan isang malaking no. Dito sa TPC, ang mission po natin magsimula tayong kumita gamit lang ang cellphone at habang naglo-load lang sa sarili. Ito ang ilan lang sa mga kumita na sa TPC gamit lang ang cellphone nila. Reynaldo Gabieta from Paris, France. I earned 178,326 doing this business part-time at kahit nasa abroad pa ako. Roger and Med Squeto from San Pablo City. TPC was a blessing to my family. We earned 218,687 as husband and wife, team. Robert Lipa from Padre Garcia, Batangas. I earned 72,670 gamit lang cellphone. Andrew and Via Kagatan from Hong Kong. 300,000 in 7 months at ngayon I'm earning more than my salary here abroad. Joel and Kathy Mendoza from Batangas. Hindi ako makapaniwalang kumita ako ng 239,744 in just one month. At napakarami pang iba. Naging posible po yan dahil sa tinatawag naming rich system ng Teleprimer Corp. na established ang TPC last March 2012. At ito rin ang nagpo-provide ng fastest all-in-one e-loading dito sa Pilipinas may binuo ang TPC na Consumer Empowerment Program kung saan magkakaroon tayo ng convenience, discount, at extra income. Kung dati kailangan mo pong maghanap ng tindahan para magpa-load, ngayon kahit nasaan ka at kahit nasa abroad ka pa, pwede mo nang loadan ang sarili mo. Magkakaroon ka at ang pamilya mo ng lifetime discount sa load at unlimited opportunity para sa extra income. May tinatawag na basic formula of business success. Yan ang market plus system plus services plus structure na ginagamit din ng mga big time companies tulad ng San Miguel, SM Supermalls at Jollibee. Gawin natin halimbawa ang system ng Jollibee. Meron tayo ditong ordinary chicken na kapag pumasok sa system ng Jollibee ay tatawagin natin Chicken Joy. Yung chicken na nagkakahalaga lang ng halos 15 pesos, magiging 69 pesos na. Ganyan din ang gagawin natin sa ordinaryong load. Kapag pumasok sa TPC Rich System, ikita tayo. I-apply natin ang basic formula sa TPC. Step 1. Market Identify Kilala naman natin lahat ang Smart, Globe at Sun na ginagamit ng milyon-milyong Pilipino sa loob at labas ng bansa. Kahit naka-prepaid or postpaid ka, pasok ka sa business na to sa laki ng market natin, may hinahanap lang tayong mga taong qualified sa program. May kilala ka bang gumagamit ng load na willing matuto kung paano kikita ng extra income gamit ang cellphone? Yung may initiative tulad ng isang leader positive pagdating sa negosyo. At ang pinaka-importante, yung makakatulong natin gawin ng tama ang negosyo. Hindi mo na kailangan lumayo. Unang-una sa mga pwedeng matulungan itong business natin ay ang mga malalapit sa iyo. Mga kamag-anak, mga kaibigan, at mga taong nasa paligid mo na matagal lang gumagasto sa load. Oras na para simulan naman natin pagkakitaan itong basic product na ginagamit natin mga Pinoy. Step 2. Buy the System Ma-avail mo ang TPC Rich System sa halagang 2,500 lang. Ang starter pack na ito ay may kasamang 30 activation for system users, tarpaulin, brochures and product codes, at marketing tools. Magkakaroon ka rin ng personal account website kung saan pwede kang mag-online loading. Kapag system owner ka na, pwede mo na rin ma-enjoy mga benefits tulad ng convenience, load anytime, anywhere, 6% lifetime discount sa load. At dahil binili mo ang system, may 30 taon na pwede rin nito. Pwede mong i-activate ang SIM ng ibang tao sa halagang 200 pesos. So dito pa lang, pwede ka nang kumita ng 6,000 pesos. Kapag nagagawa mo na ng tama ang negosyo, magkakaroon ka na rin ng unlimited prepaid load. Excellent service. Ipapakita namin dito kung gaano kadaling mag-load sa sarili. Imagine, umuulan, nasa office or bahay ka at nag enjoy sa panonood ng TV nang biglang naubusan ka ng load at kailangan mo mag-reply. Itatype mo lang ang mobile number mo, space, product code, at isend sa TPC Gateway. In just a few seconds, pasok na ang load mo. Napaka-convenient, di ba? Discounted ka pa sa load ngayong nakita mo na ang benefits na pwede mong ma-enjoy sa TPC, ang dapat mo lang gawin ay turuan ng ibang tao kung paano rin nila ito magagawa. Build your business structure. Ito ang major advantage ng pagiging system owner. May three types of bonuses tayo na nakatulong na sa libo-libong Pinoy para kumita ng extra income. Sponsorship Bonus Kapag na-endorse mo ang TPC Rich System sa mga kakilala mo at nag-subscribe din sila, bibigyan ka ng TPC ng 300 referral bonus. Nakatulong ka na, kumita ka pa. Makakatanggap ka ng text sa cellphone mo that you earn 270. So bakit 270 lang? Pero po tayong 10% withholding tax unlimited ang referrals natin. Basta may mga tao kang gustong tulungan, magkaroon ng convenience, discount, at extra income, 300 yan ang 300. Partnership bonus. Dito naman, dalawa lang ang dapat mong tandaan. Team A at Team B. Sa bawat mag-pair sa left and right organization mo, ay bibigyan ka ng TPC ng 700 pairing bonus. Kahit hindi na ikaw nag-invite, basta may nag sa Team A at Team B mo, 700 yan ng 700. Pag-usapan naman natin ang potential earnings mo pagdating sa partnership bonus. Halimbawa, Sunday ka nag-subscribe as a system owner. Monday na i-share mo ito sa dalawang tao at nagustuhan din nila ang concept na pwede silang kumita sa personal load consumption. Dito, kumita ka na agad ng 700 sa partnership bonus. Sumunod na araw, may dalawa din silang na-invite at lahat ng sumunod ay dalawa lang ng dalawa hanggang Sunday. Sa example natin, ginamit natin ang power of two. Bawat tao ay may dalawa lang nakakilala na gumagamit lang ng load. Paano pa kaya kung mas marami kang kakilala ng load consumers? Ang total ng kinita mo sa buong week, pwede mo nang ipain cash or i-convert sa load credit by Monday. Dito papasok ang unlimited prepaid load mo. E eh, what if hindi mo nagawa within a week? gawin natin isang buong taon. Let's say, January ka nag-subscribe. Sa isang buong buwan, dalawa lang ang nasabihan mong kakilala about sa negosyo sumali. Pero hindi ang nangyari sa mga sumunod. Dalawa lang ang dalawa hanggang December. Tignan mo kung magkano ang potential income mo. Dito sa example natin, part-time mo lang nagawa ang business at dalawa lang ang natulungan mong magkaroon ng convenience at discount at pare-pareho lang kayo ng ginawa. Imaginin mo na lang kung paano ba kung mas marami kayong naturuan na gawin ang negosyo. Hindi na kailangang lumayo. Unahin nyo na ang family ninyo, friends at mga co-workers. Oras na para pagkakataan naman natin ang matagal na nating pinagkakagastusan. Paano kung 50% lang nito ang ma-achieve mo sa first year mo? Okay pa rin kaya? Ito naman, 25% or 10% sa 2,500 lang at habang ginagawa mo ito part-time, ganyan ang pwede mong kitain. Para maprotektahan ang company at hindi mag-overpay sa mga system owners nito, may pinuna dalawang safety net ang TPC. Yan ang 30 pairs per level at 5th pair cycle kung saan kada ikalamang pairing bonus mag-earn -e tayo ng certain points na pwede natin ipagbalik sa kahit anong gadgets, appliances, or even sa brand new car. Pag-usapan naman natin ngayon kung paano tayo kikita sa paglo-load lang sa sarili. May tinatawag tayong uni-level Bonus. Dito, kikita ka up to 7th level ng organization mo. For example, may lima kang tao na tinuruan kung paano lang mag-load sa sarili. At ganun lang din ang ginawa nila. Lima lang din ang tinuruan nila hanggang 7th level mo. Dito sa example natin, ang bawat isang business partner mo kasama ang family nila ay nagkukonsume lang ng 1K na load every month. Up to 7th level, kita ka ng 85,936. What more kung mas marami pa silang niload sa sarili nila, di ba? Kaya it's time to earn naman from our load consumption. Sa napakasimpleng concept na ito at napakamurang investment, napakalaki naman ang balik sa atin. At habang may cellphone ka at ang mga tao sa paligid mo, gagamitin at gagamitin nyo pa rin ito. Kung ready ka na rin mag-business gamit ang cellphone mo, ipm, pm tawagan, or i-text mo na yung taong nag-share sa'yo ng video na ito. Magkakaroon ka rin ng video tulad nito na pwede mong i-share sa lahat ng friends mo. Again, Gmouse here, and welcome po sa TPC Family.